Well, unang-una kung may nagpadala sa'yo ng link na gano'n 'no, magduda ka kasi bagamat, gets ko yung ano, eh, gets naman natin na yung curiosity natin para makita kung kasama ba yung impormasyon ko doon sa yung data ko doon sa nag-leak.
Don't click, oo.
Pero ipagpalagay na nating nasama. So wag ka nang dumagdag doon sa mga potential victims, 'di ba? Pero kasi alam niyo, yun yung importansya ng paggamit ng mga antivirus software, eh. Nang sa gano'n, somehow ma-block, makatulong siya sa pag-block ng mga unwanted, ng mga unsafe na websites, 'di ba?
Mm.
Kaya mahirap talaga kung meron kang gadgets, kailangan mo talagang gumamit ng gano'n eh. Though naintindihan ko medyo may kamahalan. Kung wala kang ganong protection, wag mo nang isapalaran yung paggamit, yung pagpunta dun sa mga hindi ka familiar na
Hmm.
Yeah.
websites.
Hmm.
Wag nang click ng click. Pero kung halimbawa, yung sinasabi mo kanina, Sir Ronald, na baka nakuha na yung email.
Oo.
May password naman yung email. So I wonder, yung mga account na pwede mong protektahan, gaano ba kadalas ka dapat magpalit ng password para kahit papano eh yung mga info na pwede mo pang protektahan eh hindi na makuha ng hacker?
Well, as much as possible po, no, ang nire-recommend talaga namin every 3 months. Dati 6 months, 6 months lang yung ano kasi medyo tedious din
Ngayon 3.
Mm.
talagang mag-isip ng ano eh, ng mas strong password eh.
Mm.
Pero lalo ngayon sa panahon ngayon na sobrang dalas ng mga data leak, mga breaches, parang kailangan mong dalasan talaga yung
Yeah.
Oo.
pagpapalit. Lalo kung halimbawa ikaw ay halimbawa, PhilHealth member ka at yung email address na alam mong ginamit mo doon, eh may posibilidad na kasama sa leak, o ikaw mismo, miyembro ka at meron kang iniwang email address doon, yung and everything connected doon sa email na yon, palitan mo yung passwords.
Yeah.
Nang sa
Mm.
Mm.
ganon, eh, kasi 'di ba, ang problema pa kasi yung mga Pilipino, 'di ba? Hindi lang Pilipino, yung lahat, yung mga tao kahit sa ibang bansa, ang ginagamit nilang password yung mga may connection sa personal na buhay nila, 'di ba? Birthday,
Oo.
Mm.
Anniversary.
anniversary, 'di ba?
<chuckles>
Tandaan natin yung birthday natin, nandun din sa PhilHealth 'yan.
That's true, that's true.
Oo.
Oo.
So
Oo.
Yeah.
baka yun pa nga yung unang gamiting kombinasyon sa password mo, 'di
Mahulaan.
Yeah.
ba?
Oo.
So dapat out of this
Oo.
Oo.
world, yeah. So, <laughs>
Oo, dapat talaga mag-ano ka, mag-create ka ng password na medyo intricate na hindi basta-basta mahuhulaan.
yeah. Yeah, okay.
Mm.
Mm.